Kaya kaya tayo. At papasok ng mga to sa sa kuweba. Yeah. Ah, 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 ah. Welcome to my vlog! <laughs> Papasok sila dito, meron kasi sila tinatawag na aquarium dito sa loob. At ito ang ating mag... Sino magdala? Sino magdala? Abangan mo sana sir. Ito na, ito na. Okay. Tatawid sila dito sa bato na to. Tingnan natin. Pakita muna natin. Pakita muna natin tong bato. Kung gaano kalaki tong batong tatawirin itong mga Muro Ami dito. Tatawirin nila dyan at may underground daw dyan. Kuweba, eh kung mayroong underground ang Palawan, meron din ang Bantigi kung tawagin dito sa Libon. Tatawid itong mga bata natin. Ito ay yung mga mandirigma galing sa Santo Kanda. <laughs> Salungong. Oh. Game. Sisi mangidara. Oh. Yan. Eh, wag mo harang ito. Ano yan. Iapang mo sa imo o iapang mo ito.
Tara!
Sige, dahan-dahan. Bata, bata, dahan-dahan lang.
Tara, tara.
Sige, guys.
Eh, malunod guys.
Guys! Guys!
Hello, guys.
Wala ka nang papapasukan.
Guys! Hello, guys!
Guys! Sobrang...
Galing nitong mga Muro Ami dito. Ayun, ayun, may lal, may sige nga be.
Bumalik pala.
Sige nga, lulusot. Sino ba lulusot pa doon? Ah, sige, lusot ulit kayo, abang ako kayo dito. Ha? Nakatayo dito? Nakakatayo dito sa loob pagpasok mo? Ha? Ah.
Pasukan mo na, Ju. Para medyo maganda ang kuha.
Pasok ako.
Sunod kami, sunod kami, sunod.
Tapos, yampang mo sa sige lang, oy.
Okay. Ayan, hawak kami.
Oh, tara! Tara! Ako muna, ako muna!
Sige.
Sige, sunod!
Ayan na, tingnan natin, tingnan natin. Ito na, nagsipaglabasan na sila. Tingnan natin, tingnan natin. Tingnan natin.
Kaya, kaya!
<laughs> Hey!
Kaya yan. Hey! May vlog! Hey! Hey!
Hey!
Hello guys!
Ulit kagabi! Titigman natin!
Wow! Sige pa!
Okay, pasok, sis! Sis, pasok kayo, sis!
Hindi makapasok.
Sis, wala nang pumapasok!
Ayan na yun.
Pasok, sis, sis! Sis! Namatay, sis! Namatay! Sis! Hindi namatay, labas, sis! Namatay!
Uy, namatay! Namatay! Puta may...
Namatay!
Namatay.
Namatay!
Ako na naman labas.
Ano, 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 ha? Di, ano talaga yan? Ay, gana yan, ah. Hmm, huwag ka kita ta. Kita sa ko ninyo, aning ma maintindihan ta.